Hi guys.
Pwede naman, pwede sa lagay mo kapag order ka sa family, like yung bunso.
Nagsasagot sila. Kami, hindi namin alam kung namin. Late kami guys.
Kaya nasa una kami.
Akin yung salamin ba? Para hindi mahal pa yan. Kailangan mo
Nagsusulat sila guys. Ayun ang tatlo sila.
Sige lang, ano, ano ba? Sino ito?
Hi, vlog!
Okay?
Nagkaklase
Babalikan natin yung hierarchical perspective ah. Of domestic labor and child, uh, child child
Oh my gosh, ang init. Eh, review tayo assignment. Anong review, review? Wala tayong masasagot. Hi guys, asa na sila? Tayo kain. Oh, Hindi kami nag Kami may gawa ko, kaso ang tagal ang print doon. Marichu! Mga late kami kanina, siya lang yung hindi late.
Hi, vlog! Vlog! Tite! Tite! Ay, tite.
Why is it a complex word? Because it's a combination of a root and a morph, or a root and an affix. Ayun, sorry, hindi, hindi lang morph, no? It's an affix. Next, starlight is a
Hi guys. So natapos na yung second sub namin. Ang ginawa ko lang is natulog. Sila nakinig sila ako natulog lang. Ang init, nagkakape kayo?
Yeah!
Hi!
Be, ganado ako kanina, be.
Ah, bakit, bakit?
Charot lang.
Okay, guys, mag-active kami. Okay, lights, camera, action!
Yung isa dyan, yung 300 na streak namin, sinira niya. FO na.
Okay!
So sinasabi mo kasalanan ko?
Wait, take five, take five. <laughs> Magharap tayo kay Tulfo, magharap tayo kay Tulfo. Hi guys, update. Um, tinamad po ang buong section namin pumasok.
Hindi, mag-ML na.
Pwede ba tinamad section natin pumasok? Ang ending, um, kapag gusto namin may paraan.
Harap mo sa akin yan. Sabi ko sa inyo, gumagana yung magic namin. Mahina lang yung mga paniniwala nyo. Mga magaga, ulala, watch over romance.
Pumasok siya para sa third subject, pero walang pasok. Chicken banana. Chicken ban... Bye-bye! Okay. <laughs> Bye, bilis kausap.